Sa pagsamba po namin sa Katoliko, ay yung sa aming nagmula po sa Santo Papa sa Roma, bakit po ba tinatawag pong Santo Papa ang isang tao ay buhay pa? At ang pangalawa kong tanong, ah, nasa Biblia po ba ang nabatay po ba sa Biblia ang ginagawa po ba sa pagmimisa ng mga paring Katoliko? Yun lang po, kapatid na Eli.
Unang-una, kapatid, wala pong misa sa Biblia. Kahit sa Bibliang Katoliko, pahanap mo nga sa computer kung merong salitang misa.
Opo, ang gawin po natin kapatid, ito pong sinasabi ni kapatid na Eli, computer na po ang paghahanapin natin sa buong Biblia para mabilis na mabilis kung mayroon po bang mababasang misa sa Biblia. Sa Biblia ang Katoliko na po mismo. Tingnan niyo po, ang bilis. Ito po ang findings po ng computer. Searching for misa in Bible version, Bibliang Katoliko. Result, no word or phrase found.
Ibig sabihin, panluloko lang yung misa-misa na yan na binabayaran. Magpapamisa ka, may bayad, primera, segunda, tersera. Mga klase-klase ng misa, iba-iba presyo. Unang-una, wala namang misa sa Biblia. Hindi naman nagmisa si Kristo. Yang misa, inimbento ng paring Katoliko yan para kumita. Sa, pa, sa misa, may mga panalangin para daw hanguin sa purgatorio, hanguin sa limbo, something like that. Ngayon, alam mo kapatid, walang misa sa Biblia, huwag ka maniwala dyan. Yung tanong mong isa na bakit tinatawag Santo Papa yung Papa sa Roma, eh buhay pa. Kasi nga, naituro sa inyo ng Katoliko na ang santo, eh nagiging santo pagpatay na. Nasa langit na. Yun ang santo. Maling paniniwala yon. Ang pagiging banal o santo, kailangan habang nabubuhay ka, gumawa ka na ng kabanalan. Pag gumagawa ka ng kabanalan, nagiging santo ka ngayon pa lang, nasa lupa ka pa lang. Basahin natin ang awit sixteen tres.
Tungkol sa mga banal na nangasa lupa, sila ang maririlag na mga kinalulugdan kong lubos.
Ah, basahin mo nga yan sa Kastila, Sister Luz.
Ito po. A los santos que están en la tierra y a los íntegros toda mi afición en ellos.
Yan mo? Santos que están en la tierra.
Mga banal na nasa lupa. Eh, alin ba yung mga banal na nasa lupa? Basahin nga natin yung unang Korinto one one, kapatid na Luz.
Si Pablo na tinawag na maging apostol ni Hesukristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Sostenes na ating kapatid sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus na tinawag na mga banal.
Yung mga nasa iglesia ng Diyos, ng una, yung mga nasa iglesia ng Diyos, tinawag na magbanal. Kaya yung mga nasa iglesia, tinatawag na mga banal. Santos. Basahin natin sa Kastila ang one dos ng unang Korinto.
A la iglesia de Dios que está en Corinto, santificados en Cristo Jesús, llamados a ser santos.
Llamados a ser santos. Tinawag na mga banal. Kaya po, ang Kristiyano, banal. Eh sa Katoliko, ang banal lang yung Santo Papa eh. Yung mga pare, hindi na banal eh. Yung mga Katolikong miyembro, hindi na banal eh. Eh sa Biblia, dapat lahat nagbabanal. Kasi ang banal po, ibig sabihin, gumagawa ng kabanalan habang nabubuhay tayo. Basahin natin ang unang Pedro, ganito po ang nakasulat. Pakinggan nyo sa versikulo quinse.
Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay mangagpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal.
Ang Diyos ay banal, utos ng Diyos sa tao, magpakabanal din. Sa lahat ng paraan ng pamumuhay, sa pagsasalita, banal na pagsasalita. Sa pakikisama, banal na pakikisama. Sa pag-ibig, banal na pag-ibig. Sa pagdadala ng pamilya, banal na pagdadala ng pamilya, banal na pagsama ng asawa, banal na pagturing ng magulang sa anak at ng anak sa magulang. Yun po ang kabanalang tinatawag. Kaya nagkakamali sa Katoliko, kung tinatawag nila ang Santo Papa na banal, siya lang ang banal, yung iba hindi na banal. Para bang yung Papa lang ang banal, eh dapat sana lahat sa tunay na iglesia, lahat dapat gumawa ng kabanalan. Eh alin ba yung kabanalan na gagawin natin? Basahin natin ang seven dose, kapatid na Luz, sa aklat ng Roma.
Kaya nga, ang kautusan ay banal, at ang utos ay banal, at matuwid at mabuti.
Ang kautusan ng Diyos, yun ang ikababanal natin. Sapagkat ang kautusan ay banal, ang utos ay banal, matuwid at mabuti, sabi ng kasulatan. Kaya po, uh, masasabi ko kapatid, ano, sa Iglesia Katolika, hindi tinuturuan ng miyembro ng kabanalan eh, kasi hindi naman itinuturo yung aral ng Diyos eh.
Hindi naman binabasa yung Biblia. Babasa ng dalawang talata, isasara na. Tapos magdadadaldal na yung pari sa pulpito. Hindi naman ipinapaliwanag yung salita ng Diyos. Yung salita ng Diyos, yun po ang nakakapagpabanal. labing-siyete labing-siyete ng Juan.
Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan.
Kita nyo, ang nakakapagpabanal sa tao yung salita ng Diyos. Yung, yung nasa Biblia, ang ginagawa ng pare, di naman binabasa ang Biblia. Mas maraming kwento kaysa sa pagbabasa ng Biblia. At mas, mas, mas madalas ang kwento at mga arte, mga paluhod-luhod, mga pawisik-wisik, pero magbasa ng Biblia para ang tao'y mabanal at matuto ng kabanalan, hindi naman nila pinagbababasa ang Biblia. Yun po ang sagot ko, kapatid.
Salamat po.